Nung bata pa lang ako, kinuha ko yung bag ng C D ng papa ko. Ewan ko kung naabutan nyo to yung ganito itsura. Sa tingin ko, na-bored lang ako noon. Na-curious ako, ano kaya magandang palabas? Nilipat ko nang nilipat yung bawat pahina ng bag. Pang pitong bold na C D na yung nalagpasan ko. Pagtapos ng mahabang paghahanap, finally, may nakita akong C D na may picture ng isda na tinititigan yung kaluluwa ko. Finding Nemo. Bilang bata, as a child, sobrang na-amaze ako kasi nung bata ako, takot ako sa dagat.
I'm under the water.
Pero nung napanood ko yung movie na to, natakot na ako makidnap. Kasi long story short, dinampot si Nemo ng mga mangingisda tapos kinulong siya sa aquarium. Kaya ang goal ni Nemo ay makauwi. Dahil siya lang yung nag-iisang anak ng tatay niya kasi napakarami niyang kapatid dati pero tangina minukbang ng barakuda yung pamilya niya. Silang dalawa na lang ng tatay niya natira. Literal na nangyari yun sa intro ng palabas. Siyempre, bata pa ako nun, wala pa akong kamuwang-muwang sa mundo. Pero ngayon tinutubuan na ako ng mga buhok sa katawan na realize ko, damn, that's fucked up. Parang may tumakip ng balde sa ulo ko dahil sobrang dilim nung nakita ko ng mga panahon na yun. Namiss ko na yung childhood ko, kaya nag-decide ako na panoorin ulit. Naghanap ako sa internet. Pero ito yung nakita ko. What the hell? Ano to, bangus? So out of curiosity, ito na lang yung pinanood ko. Isang Korean film pala siya na ang title ay Padak. Mukhang interesting kaya pinanood ko. Nang matapos ko yung palabas, parang ayaw ko na mabuhay. Kasi mas madilim pa to sa bodega ng tito mo eh. Maraming interesting na character sa palabas. Kasama yung mga patay na isda. Pero i-recap ko na nga lang, hindi ko na i-spoil. Merong isang truck na nagdi-deliver ng mga isda sa isang restaurant. Turns out, ang bida natin ay kasama doon sa mga isdang na-deliver. Si Padak. Siya ay isang mackerel. Kinagabihan sa restaurant, may makulit na batang may intrusive thoughts. Iniisip niya, paano kaya paglagyan ko to ng malaking isda? Mama, paano pag pinagsama ko yung isdang malaki at isdang... Mm, tumahimik ka, kumain ka, ang hirap maging single ma. Ang bida natin, nalipat sa kabilang fish tank. Kasama yung iba't ibang uri ng isda. Tapos sa loob ng fish tank, kinuha yung isang mackerel. Pinanood ng mga isda kung paano hiwain yung tropa nila.
No, don't pull. No. Ah! Damn.
For the first time, ngayon lang ako naawa sa isda. Kanina gumagalaw pa siya, ngayon hindi. Ngayon dahil sa nangyari, gusto na ni Padak umalis. Kaya sinubukan niyang untugin ng paulit-ulit yung tinatawag nilang invisible na dingding. Tapos etong si Spotty, yung dilaw na isda, kinukumbinsi siya. Sinabi na, you're wasting your time. Stop it. Hey. Kasama niya sa fish tank yung mga isda na napaka-toxic yung circle. Pag may classmate kayong magkaagrupo na masasama yung ugali, sila yun. Maya-maya yung electric eel, sinabihan yung grupo na pumila sila na parang sundalo. Merong isdang lumabas na galing sa ilalim. Itong isda na to, yung mukhang naipit sa plancha, tawag dyan halibut fish. Tinatawag siyang master ng mga kasama niyang isda kasi siya yung namumuno. Naiirita siya dun sa bago, kaya pinatulog niya gamit yung buntot niya. Pagdating ng umaga, nagising na si Padak at di makapaniwala sa kanyang sitwasyon. Biglang may naghulog ng isda na mukhang malapit na siyang madedo. Tinulak siya nung eel tapos kinuha nung master nila at inilabas na wala ng mata.
What the fuck? Tapos pinagkakain ng mga isda. What the fuck? Di na matiis ni Padak yung sitwasyon kaya tumalon siya sa labas. Nagulat silang lahat dahil wala pang gumagawa nun sa kanila. Sinubukan niya makabalik sa dagat pero nahuli din siya ng bantay. Tapos walang malay na binalik siya sa fish tank. Tuwing gabi, nagpapasagot ng bugtong yung master nila. At kung sino yung makasagot, kaagatin yung buntot ng natalo. Unang tinanong si Padak kung ilan daw yung kamay ng starfish. Sabi niya lima. Sabi ng ibang kasama niyang isda, fifty. Tapos yung isa, fifty-one. Gaya ka, dinagdagan mo lang ng isa. Sabi ni Master, nanalo daw yung sumagot ng fifty. Umangal si Padak kasi galing siya sa dagat. Anong fifty? Ang bobo niyo naman. Nakakita na ba kayo ng starfish? Lahat kasi sila, maliban kay Padak, sa fish farm lang din ang galing. Nagtipon sila para hawakan si Padak at kainin yung parte ng buntot niya. Pero nadaganan. Sunod na araw, gusto siyang bawian pero pinagtanggol siya ni Spotty kaya bestie na sila. You're my friend now. Tinanong siya ni Spotty, ba't ka ba tumalon palabas? Sabi ni Padak na kailangan niya makabalik sa dagat. Kinwentuhan niya si Spotty kung gaano kaganda sa ilalim ng dagat. Nagsabi siya ng mga storya kaya na-convince din si Spotty at na-excite siya. Narinig nung master yung pinag-uusapan nila kaya naalala niya yung mga araw na magkasama pa silang dalawa ng asawa niya na galing din sa dagat at nasa same fish tank. Laging sinasabi ni Master na mamamatay din naman tayo lahat. Kaya lagi siyang kino-comfort ng bebe niya. Tinuruan siya kung paano mag-survive. Honey, gawin mo to. Bumaliktad yung asawa niya para kunwari deads na siya. Yun kasi yung way na parang para makasurvive sila, yun lang. Ano bang ginagawa mo? Dali na, para di tayo makain. Hii, gagawin niya na yan. By the time na tumalikod, tapos bumaliktad si Master. Biglang kinuha ng bantay yung asawa niya. Tapos pinakain sa mga tao. Yan pala yung sakit na dinadala ni Master, kaya palang sungit niya sa iba. Nagkwento pa si Padak na kaya niya magsalita ng iba't ibang lingwahe sa dagat. Lumabas si Master dahil oras na para sa bugtong. Pero na bad trip siya kasi nagbibigay pa si Padak ng pag-asa na makalabas pa sila sa fish tank eh. Nagkaroon sila ng epic fight scene. Nauntog sa salamin si Master. Ayun, tago. Si Padak pala yung master dito eh. Since walang magbibigay ng bugtong, si Padak na lang yung pinili nila. Ngayon, nagtanong naman si Padak kung paano sila makakalabas dito. Sabi ni Spotty, di ba sabi ni Master, patay na tayo pag nandito tayo sa loob ng fish tank? Eh di makakalabas tayo gamit kaluluwa natin. Bruh. Sabi nung Seabass, baka kaya ng mga king crab sa baba na sirain yung fish tank. Sinabi din ni Padak na di na nila kailangan sagutin yung mga bugtong ni Master. Pero inatake lang siya ng mga isda. Kasi dahil sa mga bugtong ni Master, yun yung pantawid gutom nila eh. Kasi nakakain nila yung buntot ng tropa nila eh. Sunod na araw, naglilinis ng fish tank yung mga trabahante. Kaya nalipat yung mga isda sa planggana. Tumalon bigla si Padak. Sumama din sa kanya si Spotty. Malapit na sana silang makapunta sa dagat. Pero tangina itong babaeng to, inapakan si Spotty tapos sinumbong sa may-ari. Malapit na si Padak makabalik sa dagat. Pero pinili niyang hindi iwan si Spotty. Kaya nakabalik na naman silang dalawa sa fish tank. Dumating na yung gabi, bukas na yung restaurant. Binigyan na naman sila ng isda na malapit ng mamatay. Siyempre si Master muna kakain. Inaya ni Spotty si Padak, pero kahit gutom na siya, di niya pa din kaya kumain ng kapwa isda.
Na-bad trip si Padak habang nakikita silang kumakain kaya tumalon siya papunta sa fish tank ng mga king crab. Sinubukan niya humingi ng tulong pero sinaktan lang siya. Agoy. Ngayon, yung makulit na naman na batang to, sarap kutongan, walang magawa sa buhay niya para ma-fulfill yung curiosity niya. Kinuha niya si Padak tapos pinasok sa fish tank kasama yung mga clownfish. Hoy gising, bawal ka dito, ang laki mo lang eh. Sobrang nangihina na si Padak sa mga sugat niya at wala pa siyang kain. Hoy, nakikinig ka ba sa... Oh, what the f... Kinain niya lahat ng clownfish! Nalulungkot si Spotty dahil iniisip nila na patay na si Padak. Nagplano siyang pumunta sa King Crab para manghingi ng tulong. Sinubukan siyang pigilan ni Master pero pumunta pa rin. Tulad ng pagpunta ni Padak, ganun din nangyari sa kanya. Si Padak naman wala na sa sarili niya. Sinusubukan niya kainin yung huling clownfish pero sa sobrang likot, natusok tuloy siya ng statwang katabi niya. Nahimatay si Padak at napanaginipan niya si Spotty. Sabi ni Padak na lahat tayo makakabalik sa dagat dahil dun tayo lahat nang galing. Pero in reality, napatay pala si Spotty ng mga king crab. Tapos kinain siya ng electric eel. Hindi nagugustuhan ng mga isda na kinakain nila yung kaibigan nilang si Spotty. Kahit na si Master naaawa na din. Kaya kinuha ni Master yung katawan niya at sinabi, bakit mo kinakain yung kaibigan natin? Pero maya-maya binalik si Padak sa fish tank at buhay pa pala siya. Pero nakita niya yung walang malay na katawan ni Spotty sa harap ni Master. Kaya sinugod siya sa galit. Yung mga customer gusto umorder ng halibut. Kaya kinuha si Master. Nakikita niya yung mga ibang isda kung paano hiyain sa mga customer. Maya-maya nakita niya yung katawan ni Spotty na tinapon sa lababo. Tapos naalala niya yung mga araw na buhay pa siya. Ito na ba ang katapusan nitong isda na parang inipit ng plancha? But wait! Binago ng customer yung order. Gusto daw nila mackerel. Phew, buti lang. Wait, pero nag-iisa lang yung ma- Oh no! Nilagyan pa lang yosi yung buha. Oh well, yun yung circle of life mga kids. Sana di nasira yung childhood nyo.